Hindi ko alam kung bakit ako nagsusulat, o saan ko ilalagay to kapag tapos na. Siguro isang confession. Siguro isang huling pagtatangka na sabihin kung ano ang nangyari bago tuluyang mawala ang katotohanan. Nakatayo ako, naka-peephole, at nakikita ko pa rin siya doon. Nakikita ko pa rin ang mga mukha ng kapitbahay ko na parang nilapat sa isa't isa, ang balat na parang pinutol, kumikislap sa ilaw ng pabitin na bumbilya. Alam nito na nanonood ako. Lumalapit siya hanggang ang peephole ay naka-frame lang ng mukha niya, dalawang mukha, magkakabit, nakatitig sa akin na parang nag-aabang. Ang building namin, Rochester Heights, apat na piso ng decay at cheap linoleum at mga may hawak ng kwento ng East Oakland, biglang naging lugar ng mga pag-uusap na hindi ko matanggap. Anim na oras na ang nakalipas simula nang magsimula to. Kung may oras man akong mailaan bago mawala ang signal o mawala ako sa sarili ko, ito na siguro ang oras. Nagsimula ang lahat sa laundromat. Hindi kung ano ang inaasahan ng isip mo, hindi porno fetish o weird art installation, ito ay literal na balat na ipinako sa frame ng kahoy, half-soaked sa dugo, nakabitin sa gitna ng washer. May nag-report, may tumawag ng management dahil bagong camera daw at ipinagmamalaki nila ang renovation, pero yung mga camera na yun hindi gumagana, wala pang power source, parang prop lang. Tinawag namin ang pulis. Tinawag ng manager ang Tony. Tony umalis papuntang istasyon. Dalawang oras, apat na oras, wala pa rin. Nataranta ang building. Si Harold, ang shut-in na nakatira sa taas, sinabing may nakakita sa kanya ng isang bagay. Kinabukasan, kung tawagin mo pa siyang kinabukasan kapag ang oras ay parang natigil, natagpuang patay si Harold sa hallway. Di na to ordinary na pagkamatay. Hindi ako nagpigil, gising ako at hindi dahil sa insomnia lang. Tulog ako gabi-gabi ng mahaba, gising lang kapag ang building ay nagmumura. Nakarinig ako ng whispering sa stairs ng mababa. Eliana at Macy, sila yung dalawang chismosa sa ikaapat na floor, naglalakad, nag-uusap na parang walang nangyayari. Pero may nangyayari. May nakita si Tony sa laundromat, sabi ni Eliana, mababaw ang boses. Isang aso, flayed, sabi ni Carter, isang prank lang. Pero wala, wala ring signal para sa pulis. Gusto mo punta tayo sa donut shop? Kailangan namin ng coffee. Tingnan mo kung may text si Tony, sabi ni Macy. Sila lumakad pababa ng hagdan. Tunay na ang hangin ng hallway noon, mas malamig, parang nanlilimahid sa buto. Bumalik ako sa apartment ko. Nabolted ko ang pinto, sinubukan ko internet pero ang wifi pumalya. Ang cell signal, walang natira. Nandoon lang ako, may laptop na natigil sa dalawang open tabs, Reddit at isang porn site na hindi na-load ng maayos. Pinatay ko agad, nagtangkang matulog, pero hindi ako nakapagpigil sa pakiramdam na may nagmamasid.
Bago ko mabatid ay lumalamig ang buong building. Nagdim ang mga ilaw ng paunti-unti, hindi lahat, hindi bigla, parang dahan-dahan silang napuputol para hindi mo mapansin agad. Ang pasilyo, na dati ay apat na pintong lapad lang, naging mas mahaba. Ang kisame lumaki, lumaki pa. Nag-iba ang geometry ng lugar, hindi lang sa pananaw, sa paraan na ang building ay parang na-stretch, parang may lumalawak na mawawalang bahagi sa loob ng dingding. Naglakad ako papunta sa smokers window sa pagitan ng ikaapat at ikatlong palapag. Nagpapakawala ako ng usok, sinusubukan hanapin ang signal. Malamig. Naramdaman kong may naglalakad sa hagdan, malapit na boses, dalawang yabag. Eliana at Macy ulit. Nanginginig ang tono nila. Naka-fold like a pretzel, narinig ko si Eliana. May nagmukhang gulo, sabi ng isa. Hindi sila nag-iisip na ako ay nandyan. Pagbalik ko sa hallway, may closet ng storage na unlocked, na repurposed daw noon bilang apartment door dati, at may peephole. Inisip ko na doon ako magkukubli. Nagtago ako sa loob, pinaikit ang mata sa butas, naghintay. Lumalabas mula sa anino, sinuot ng anumang tela, lumulutang, isang legless form na parang sumasayaw sa hangin. May hood na may kumikislap na liwanag, at ang mukha niya, hindi mukha tulad ng kilala mo, yung static sa T V, black and white na nagkikislap. Tiningnan ako diretso sa peephole. Tumigil akong huminga, para akong nahulog sa loob ng sarili kong ulo sa takot. Hindi ko lang naalala ang iba pang mga bagay na konektado rito. Si Tony nakakita daw ng dosenang dead animals sa paligid ng building nitong mga nakaraang araw, lahat halata na pinagsibak na balat at ipinako sa maliliit na cross. Butterball, ang poodle ni Missus Laurent, siya ang unang nag-raise ng ingay. Ang manager, tahimik. Ganyan ang mga tao, gustong-gusto ang katahimikan kapag may nangyayaring pagkasira. Nagulat ako nung nag-peek ako ulit, may bagong tanawin, ang dalawang kapitbahay ko, Joanna at Carter, parang na-fuse. Sila, noon ay mga tao lang, ay nag-juncture, isang katawan na may dalawang mukha, dalawang dibdib na nag-i-interact sa iisang hindi maipaliwanag na rhythm. Nakabigay silang mag-isa sa living room ng unit nila, di nila napapansin ang sarili nilang katabaan. Parang sinala lang ng laman sa kanila, nag-slide off yung tisyo ng balat sa iba't ibang bahagi hanggang ang natira na lang ay isang umuugong, humihingal na mas na gumagalaw gamit ang mga natitirang limbs. Sandali ngang natigilan ako, akala ko flayed sila, pero mas malala pa, ang laman nila ay nagpeel, parang tinatanggal mula sa loob.
At habang sila ay tumatayo, nakatitingin sa akin, ang isa sa mga bibig ang ngumingiti, at tumingin sa direksyon ko na parang nangangagat. Tumakbo kami. Hindi lang ako tumakbo noong parehong oras. Pero mabagal siya, isang deformed mask na bumabagal sa oras ng takbo ko, parang nag-apply ng thick syrup sa bawat hakbang niya. Pumunta ako sa unit namin, nakabolt ang pintuan ko nang mapagtanto ko. Nilock at binolted ko agad. Sumigaw ako, at naglock. Pinagtiisan ko ang ilang minuto, nagbabayad sa natural na instincts na huwag buksan ang pinto, pero ang mga katabing units ay tahimik lang. Pagkagabi, hindi ako nakatulog. Nakapunta ako sa bathtub dahil ang kama ko ay masyadong malapit sa pangyayaring iyon, hindi ko kaya. Pero nung sinubukan kong lumabas, napansin ko na humina ang flooring sa ilalim ng batya, halatang water damage. Nag-decide akong tumalon sa kabilang dulo para subukan kung tatagal, tatlong beses akong tumalon, hanggang sa biglang bumigay ang sahig at umatras ang batya kasama ako. Nahulog ako sa butas, nagbasag ang mga buto, nanginginig ang katawan. Naabot ko ang dingding na ilalim at napadapa, pero nakatakas ako sa living room sa pamamagitan ng pag-crawl. Ang lahat ng espasyo na dati ay kilala ko ay nagbago. Mga brick wall na dati painted, naging pilang black and white patches. May mga pintuan na yung kulay nila parang nagsastatic ng television. Ang hallway, parang spiral, nagslant ang mga pader, tumiklap ang sahig, at hindi ako agad nakakuha ng bearings. You know that vertigo na hindi mo malabanan. Yun. Pero kailangan kong lumabas. Kailangan kong malaman kung alive pa ang ibang tao. Nagmadali ako papunta sa unit nina Joanna at Carter. Pumasok ako sa living room nila at nakita ko sila, pareho na silang naka-join sa bawat bahagi, groin to groin, chest to chest, but their mouths. Dalawang bibig sa iisang mukha, nagsynthesist ang tono, parang babae at lalaki sa isang expulsion ng hininga. Nag-move sila sa paraang hindi tugma sa pagkilos ng tao, ang rhythm ay parang coiling at dilating. Nakita ko na parang sinusubukan nilang magmukha ng kamao pero yung kamao ay bagong anyo ng paggalaw. Nanandyas ako sa pagkasuklam at tumakbo, pero naputol ang paghinga ko dahil may kumakatok sa pinto ko. Tapusin ko na ba ang ikot na to? Hindi. Ang pinto ko ay hindi lang kumatok, may kaunting rap, tapos heavy thudding, pagkatapos naman isang malalim na low knock na parang isang bagay ang nakikipagpakikipagtagpo sa mismong kahoy. Nagpause. Tahimik. Tapos nag-whisper na parang nagko-communicate sa akin gamit ang mga tunog na hindi ko maintindihan. Para bang humihiling, "Buksan mo." Hindi ko binuksan. Umalis ang oras. Umaga ba? Hindi ko maalala ang time. Ang ilaw sa labas ay nag-flash, parang may electric storm na hindi lang normal. Sa window, ang mundo sa labas, ang street, yung sidewalk, parang dead.
People walking but like mannequins. May sand na dumadaloy sa gilid ng kalsada, isang baybayin ng apat na blocks, parang tide na tumatangay ng lahat ng ingay. Ngunit sa gitna ng katahimikan, may mga small flashes ng static, ang buong skyline parang tumutunog sa black and white hiss. Nagpunta ako sa bubong. Hindi na ako sigurado kung bakit. Siguro para makita kung may relief. Nilakad ko ang hagdan, ang stairs ay hindi masyadong magiging safe pero wala akong choice. Pagdating ko sa rurok, nakita ko ang kapitbahay na si Naomi, ang ina, na nakatayo nakatingin sa kalsada. Hindi niya kasama ang mga anak niya. Wala ang kanyang mga anak. Siya na lang. Nakikita ko ang mga mata niya, blanks. Hindi siya lumaki ng emosyon, ngunit nang makita niya ako, may ekspresyon na parang aware at hindi aware sa parehong oras. Alam mo ba kung nasaan sila? Tanong ko, bastos na nanginginig ang boses. Tulad ng sinasabi nila, malalim at mabagal, umalis sila kapag tinawag sila. Gaya ng ginagawa ng mga bagay na darating. Hindi malinaw ang mga salita niya. Ang kanyang bibig ay tumingin na parang may seam sa gitna, parang may ibang mukha sa loob. Umalis ako doon. Bumalik ako sa unit. Ang building ay nababalot ng isang uri ng hush, isang puting static na hindi mo mababalewala. Pinilit kong tumigil na antiyasan, mag-count ng mga baso ng tubig, mag-set ng alarm. Para ako lang ang nakikita ng katotohanan at dapat kong i-document. Kina-open ko ang laptop, nagbukas ng bagong doc, at sinubukan isulat ang bawat detalye na may pag-asa na may makakakita nito. Isinulat ko hanggang sa yung keyboard ay parang tumitigil sa pag-type, ang bawat letra na lumalabas ay parang may smear ng black at white. Pagkalipas ng ilang oras, o minuto, narinig ko naman ang isang tunog sa doorframe. Parang may dila na dilaan ang glass ng peephole mula labas. Kinikiskis. Malinaw na maririnig mo ang saliva na kumikiskis sa salamin. Ang dila ay sumunod, pumasok sa butas. Nagkaroon ako ng flashal moment na para akong nakita niya, tumingin ako sa peephole at nakita ko ang conjoined faces ng kapitbahay ko, nakatitig, mga bibig na nakahanda para halikan, ngumatngit ng delight o agony, hindi ko matukoy. At may isa pa, isang maliit na creature, parang gibbon na cling sa katawan ng mas malaking isa, mga muscles exposed, veins visible, hung skin between thighs na nagswap sa bawat paggalaw. Hindi ko alam kung ito ay pain o pleasure. Humahagulgul ako ng maluoy. Di na ako makapaniwala. Naghahanap ako ng anything, acid, asin, salt, mga suggestion na nabasa ko sa forums, binalaan ako, subukan ang asin sa hangin, static noise. Lahat ng iyon, wala. Hindi effective ngayon. Nag-try akong gumawa ng noise na parang T V static para mag-confuse pero parang pinaghihigpitan lang ako ng pangyayari.
Ang mga oras sumabog sa isang malinaw na pattern, ang thing na iyon ay lalapit, mag-peek, mawawala, pagkatapos ay may bagong mga sign na may namatay pa. Ang poodle ng Missus Laurent, nabuhay siya sa ibang anyo at lumalakad sa ground floor, nakatingin sa akin. Naomi, nawawala ang mga anak. Harold, patay. Ang manager, tahimik lang. Ang pulis, hindi makapasok ang mga tawag. Tony, hindi na bumalik. Isang gabi, at, saka lang ako nagsisiwala sa ideya na araw at gabi ay hindi na mahalaga, nagdesisyon akong lumabas. Kung mananatili ako sa loob, mawawala ako, maaari rin na kukunin nila ako ng dahan-dahan, sinasamahan ng palabas na paggalaw at kissing at chewing na hindi ko maintindihan. Kung lalabas naman ako, baka may mapahamak na mas malala. Pero kailangan kong kumilos. Nakahanda na ako habang kaunti ang tubig at isang bag lang ng tubig. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Pumunta ako sa elevator, hindi ako sigurado kung gumagana pa ba. Pero nag-operate siya, unti-unti, may isang rusty squeal. Bumaba ako papuntang lobby. Ang lobby ay nakatakip ng mga pilang posters at may badyang parang sinaunang T V static. Sa glass doors, nakita ko ang street, dead, silent. Walang buhay na tao, pero may shadows, mga anino na lumulusot sa edges ng vision. Hindi ko binuksan ang pinto. Nakasalalay na lang ako sa window, nagmamasid. Sa gilid ng sidewalk may nakita akong figure, maliliit na tama ng footprints, parang child-sized, tumatawid papunta sa road, papunta sa pier na hindi naman dapat nandun. Sinundan ko sila ng mata. Nawala sila sa dulo at may isang liwanag na sumunod, parang camera flash, tumilapon at nagstatic ang buong block. Ang puso ko pumalo ng mabilis. Wala akong choice. Kailangang antayin ang timing. At dahan-dahan, may paggalaw, isang delivery truck na may logo ng isang kumpanya na hindi ko kilala. May isang tao sa loob, mukha niya normal. Nang malapitan, nakita ko sa side mirror na ang reflection ng driver ay hindi nagmamatch sa face niya. May isa o dalawang faces na nakapeel at nakafuse sa kanyang cheeks. Nagpanik ako at umaligid. Pero naglakas loob din ako at sumakay sa truck ng bigla-bigla. Nagpabukas ang driver, hindi niya ako tinanong. Natakot ako pero kailangan ko ring tumakas. Bumilis kami. Hindi ko maalala kung saan siya dinala. Siguro bits of memory lang, mountain road, freeway, small freeway, ang mundo sa labas ay parang pinutol sa mga frames ng static, lugar na parang wala sa mapa.
At habang papalayo kami, naririnig ko sa radyo ng truck, isang distorted broadcast ng local news, walang taong nag-report pero may isang host na nagbabanggit ng names ng residents ng Rochester Heights. Sinabi ng boses, Unit four oh five, resident reported, missing. At doon ko na napagtanto, hindi ako tumakas lang sa building. Naglalakad ako sa loob ng isang pagkabago na kumukuha ng mga piraso ng ating buhay at pinapalaman ang mga bahagi nito sa ibang anyo. Ngayon, nakaupo ako sa isang motel na hindi ko matrace, walang pangalan sa strip sa labas ng highway, at sinusulat ko to. Pinagkakatiwalaan ko na may gustong magbasa. Siguro wala, siguro ako na lang. Mahalagang tandaan, yung butas ng peephole, huwag kailanman papasukin ng dila. Huwag buksan kahit na may kumakatok. Huwag tumawag sa management at sabihin lang, there's something wrong. Dahil kapag sinabi mo yon, ang mga tunog na iyon ang pupuntahan sa iyo. Hindi ko alam kung anong nangyari sa ibang mga kapitbahay ko. Hindi ko alam kung si Tony babalik. Hindi ko rin alam kung bumalik ang thing sa hallway, kung nagkikilati lamang sa peephole at magwawala na naman. May mga part ng akin na nagnanais bumalik doon, hindi dahil sa courage kundi dahil sa pangamba sa pagkakaroon ng closure, parang ang building mismo ay kumain ng isang piraso ng akin na hindi na maibabalik. Kung may makakarating sa tekstong ito, tumulong. Kung may makakapunta sa building, huwag pumasok ng mag-isa. Dalhin ang ilaw, marami. Dalhin ang salt na hindi lang symbolic, at higit sa lahat, magdala ng tao, maraming tao. Huwag mag-iwan ng poodle na butterball mag-isa. Huwag mag-ignore ng maliit na bagay, dahil ang maliit na bagay ay nagsimula bilang balat sa laundromat. Sa dulo, habang sinusulat ko ang mga huling linya, may kumatok muli sa pinto ng motel room na ito, hindi tila tao, parang may two-tone whisper, parang isang chorus na hindi tugma. Tumagilid ako at tinitingnan ang peephole ng motel door, may liwanag na kumikislap, at sa loob ng butas, nakikita ko lang black and white static, lumalapit ang mukha, dalawang mukha, magkakabit, at ang mas maliit na espiritu na nagkling sa gilid ng mas malaking isa. Ngumiti sila, hindi ko bubuksan.